Sulod!
Patay ka.
Laoy.
Patay ka, Gage.
Nakala ko yung feeling na slide niya lang.
Hi guys! Welcome to Gideons Vlog. Ara si Jack. <laughs> Nakaligo pagali. Ara si Abraj Maranao. So for today's video is maglalaro kami Specimen zero two. Char. Update lang na siya guys. Ara si As Alicia kasi Johnny. So ari amon ka multiplayer tong sa Granny ito?
Ito, granny.
Granny multiplayer.
Gran...
Grandma gali, Grandma multiplayer. So, gahapon wala kami ka-vlog. Kay kanina tulog sayo. Are, mga twelve na tulog. Tapos kami, nasa gawas twelve. Gihulat naman siya guys, wala. So ngayon, si Jack nalakaw sa Katinggawan, wala kami ka-vlog. Kung wala to sila nalakaw, naka-vlog na kami. Sa amon nga food tour, ari o bilao. <laughs> Guys, food tour ito guys.
Saan siya? Manok ni?
Ambot. Lao ka balo.
Ano na kagi? Mga tag.
Di ni baboy.
So ka ba?
Mm.
Baho ni ba?
Mm. Mm.
Gulay lagi ni.
Gulay. So guys, mukbang sa kadali lang for today's video.
No.
Si Alicia. Huwag na tayo mapatumpik-tumpik pa. And three, two, one, let's get started.
Two. One, go.
Guys, so nandito na kami sa phone ni, Ab ni Abraj.
Ano?
Nandito na kami sa phone ni Jack. <laughs> Nandito na kami sa phone ni Jack. So maglalaro na kami ni Abraji. Oo, good Braj. So ngayon, guys, eh. So ngayon guys, ako mag-create game. So, okay po.
Lagi.
Multiplayer.
Pata na po dai.
Si Alicia, Gideons Vlog.
Eh, ito babae ka lang. Ito
Paila.
Ito.
Guys, andito si Nescafe Classic.
<laughs>
And I'm going to eat kami lala.
Wala. Gideon. Babae.
So guys, pangitaan na ng susi ni Aling Claring.
Kailangan na to ni guys. Parang susi oh.
Uy, ang susi. Ulo, bakit siya nakakuha, guys?
Ano na po? <laughs>
Uy.
I-open ba? Na, na, na guys. So guys, asa wala eh.
Wala ra guys.
Guys, i-think nyo na siya ang pinaka-master on the all horror games. Sa itong makatroma. Asa ka, Branch? Dali, flashlight. Uy, bastos na bata.
Hmm, kakagis.
Dire, Branch.
Kailangan to ng flashlight, bro.
C C T V daw. La, Branch, arang anak.
Ano tayo? Asa asa?
Ara ng anak, jay.
Asa gani?
Tana sa C C T V.
Tama di C C T V, god.
Ara, oh.
Hi, Kate.
Dito ang anak ko, camera one.
So, guys,
Hi guys, nakakare.
Dami mo nag-gosig sa akong kwarta, gid.
nakaligo na si, si ano.
Um?
So, ngayon, marami siyang pera. So, wala kaming pa.
Pagkay na pa ka mo nag-vlog.
Char!
Hindi, garo pa lang.
Bago lang. So, nandito naman si Dora.
Bago lang.
Di ba, nakita mo siya.
Alo!
Ano.
Bagay na.
Kaluto tapos kanto.
Pagkay na pa five minutes, guys. Nga bago pa ko abot.
Ba't kami ang ginatagaan kwarta kay damo mi gastos. Ba't mga bata pa yung ginatagaan. Hindi kabalo kung asa igasto.
Kasi Maranao.
Ay, si... Ano na lang?
Kasi Maranao.
Kasi sila.
Guys, ara tong Cropek.
Ang bata niya, oh.
Uy, asa ka, Branch?
Hindi man mo dire.
May ara anak ni ano.
Si Series one zero din.
Jack, Jack, tama tago na siguro ko, uy. Branch!
Ano may medkit dire dyan? Ay, wala mo ko na injury.
Hindi I'm scared mo.
Araw sa ospital.
Di ba, asa ka nga room?
Sa ospital.
Kabalo ko sa ospital ta.
Wala sa ka, Brad. Sa hallway.
Doon siya gagi, ito siya!
Yes, patyan na, Branch.
Tara, tara C C T V, tara C C T V.
Namatay siya?
Asa, wala, uy.
Ito siya, oh.
Ay, mama!
Mama! Ay, guys, dagan niya.
Asa na cellphone?
Ako ay.
Ito siya.
Ay, tingnan mo lang. Hulo, sugan niya magdagan, uy.
Nagdala ko. Dagan guys. Balik ka dito, balik, balik, balik.
Nasa na siya? Nasa na?
Tago!
Balik ka, balik.
Uy!
Balik ka.
Ayaw ka na!
Sa kilong.
Sorry, sorry.
Duko.
Mamatay, mama, mama.
Duko siya.
Ano mo ito ang mama mo, gid?
Asa, asa. Asa.
Asa, asa, asa. Nagahon ang bata. Hapit na siya madakpan, guys.
Tara C C T V.
Nakagid.
Naa siya sa sulod. Ako sa piyak mga kwarto.
Patay ka, Brad.
Wala, wala.
Ito siya, oh.
Sa cellphone ko dati eh.
Bra, guys, nakaka...
Di, ako siya na.
Sobra pa ni sa granny, guys. Sa cellphone dati ni, ano ba, dumabuang kami duwa.
Gunit.
Miss Pabo siya diya ayaw gawas.
Ang speaker na hinay.
Ang speaker.
Guys, take note.
Kahit,
Siya ang pinaka-master of all the basic.
Ito yung anak ko.
Or game.
kahit unsa ka limpyo nag-Legion, mahina pa rin.
Namata na yung mama.
Kay ikaw, Abi. Ara siya, guys, oh.
Ano, ako pa din.
Palakaw siya sa akon.
Asa?
Ito siya, nagawa na sila, nagawa na sila.
Doy.
Thank you.
Palakaw na siya sa akon.
Wala ko siya sa imo.
Oh.
Atugid, atugid.
Nan. Naadiri, ay, nabalik.
Ito siya nagagi, bye-bye.
Ang lubot niya, guys, hubaga.
C C T V to na. Wow.
Libre ta ka Coke gauge.
Oo.
Anya na. Anya na.
Ah, kita mo talaga ko.
Wala.
Lo. Anak, anak.
So, ngayon guys, um, wala lang. Asa ka, Braj?
So guys, don't forget to subscribe to Gideon's Vlog.
Na ako na stock niya. Ako na ako, ako gidakpan niya. Siya do.
Subscribe to Jack Games na selling ay wala.
Guys, hindi na ako matatakot. Dito pala siya, guys. Asa siya, Braj?
Patay ko.
Yes, of course. Yes, of course. Nadakpan siya. Ay, mama!
First light!
May three life na lang ko, Bryce.
Sulod, sulod, sulod.
Lamaranaw.
Kuya ako po ni magdagan, no. Uy, sulod.
Uy, ito siya gagi kagi. Wala mo hindi ko gingnan.
Ingon ko gani. Sunod. Diyan sa pikas, sa pikas, sa pikas.
Mas wala.
Ay, wala na, wala na.
Ano siya, buwang-buwang.
Uy, asa ka?
Buwang-buwang.
Take note, guys. Gilibre ko ni Zion for today's video. Kailangan siya kwarta. <laughs>
Hmm, tanda ako ito.
So guys, unya-unya mamukbang kami unya. Diba guys?
Mm.
Tapos, amo ka.
Bilin sa akong kwarta. one ninety. Ay, hindi. five ninety.
Mukha ka kwarta, uy.
Oh, Gauge, gauge. Sa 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 mukbang karon.
Gihatag lang sa bandid.
Guys,
Next escape pick up cable roll.
May pusil ko, guys.
niskape na, Jack. Hindi na na-escape.
Ay.
Hindi ako matlog. Yung sa perfume na.
Naman to ako. Uy, ang silapin kasi makitaan.
Ay, bas. Ay, Jack.
Biya ko lang kunin, be.
Ang strong.
Jack. Jack!
Asa siya, asa siya, asa siya.
Uy, abre, abre.
Ato yung anak ko, ari Drio. Busilong ko yung anak.
Hmm, take note, guys. Lami ang
Di pag mamatay ang anak.
Hmm, alis man ha.
Guys, di mamatay ang anak, guys. Gipusil ko na.
Patiya si si ano, patiya si specimen. Sunod ko sa imo.
Ito wala ka pusil.
Wala bala? Sa C R, sa C R, sa C
Wala bala.
Wala
R.
Ano pangalan si anak?
balaw.
Zero?
Zero si specimen.
Sa anak zero, sa anak zero.
Ang pangalan sa itong dako, Specimen.
Dali, Braj, dali, Braj.
Tapos ang anak, Zero.
Mm-mm.
Ibig combination. Specimen Zero.
Braj, dali, Braj.
Asa?
Mabot na mo? Ay.
Asa ka?
Dili, us. Tanaw ko sa kabinet.
Gago, may pusil sa abroad.
Tanaw sa kabinet ba?
Wala gani.
Cabinet.
Bagay itanaw, no?
Ito unsa ni?
Diri, oh.
Are, may bala na ko.
Eh, salamat na kayo.
Shotgun.
Shotgun?
Ari, oh, may bala, diri, oh.
Asa?
Muni, oh, kung gira pangita.
Asa ka?
Pangpatulog.
Ay, tos. Ay, tulungan kayo ko.
Diri, Braj, oh, sulod, Braj.
Mga,
Asa ka gani?
Oh.
Ay, ato.
mga pasag.
Bulag!
Oh, eh, kaman, ara, oh, kanang injection. Nagkuha ko isa.
Hindi ko kasulod do. Abre ni be.
Mm, mm.
Dire be.
Mabot sa Specimen. Dara ka rin ha.
Okay, thank you.
Yun eh, mabot ngayon siya karon.
Wala ko, ah.
Uy, dart.
Okay, aron ako bala. Tana.
Dart.
Asa siya?
Wala lagi naka-disconnected.
Cable roll.
Pero dati yung bra, ano, no?
Tong grandma. Buta. I'm
Doon sa
Ay, ari ang
not in.
Cellphone ko ba?
anak diri oh.
Asa?
cellphone mo dati ka-disconnect.
Yung anak gi sara diya.
Ang anak lang. Ay, ara, oh, ng, ng papa. Anong papa?
Ato yung papa oh.
Pusila.
Mama ni na papa ni na.
Eh, papa na. Sabi ko mama.
Pusila, pusila.
Papaya na.
Na.
Taka.
Lipungan na ba namin.
Bawa nila.
Bain na, bain na. Patay na.
Patay na siya, sure ka.
Pare.
Patay siya.
Nice.
Lubot na gauge.
Okay, nag nagkuha na siya itong pang Muslim gud na pang simba.
Unsa na ma-escape gijaw?
Kailangan mag naka-skip pa ta diri yon? Wala no?
Ako dito dro, dro pag ng tago sa baba.
Ay, ito sa pikas, sa pikas, Jess. Ay, ay, guys, sa pikas, gauge.
Mm.
Ito ma-escape. Gusto
Guys, serious mode ano ta karon guys.
Gauge, pa ito mag-escape gauge.
Ay, may anak. Escape dapat may susi.
Susi. Dapat at pato sa cam six na.
Guys, mga medkit lang ako nag-libre.
Yun na to kam.
Nakaabot, nakaabot man sa baba, gauge.
Diri diri o asa pa unsa gani nabrihan?
Nabot pa sa baba yun, no?
Hmm. Diba gauge nakaabot sa baba? Sa cellphone ko ni Papa nga pink.
O gani.
Nakaabot na dito.
Ay, oo, oo, tama din yun, no?
Uy, gagi, yung anak, Drew.
Guys, take note, ang lag po ngayon.
Uy, Gage, arang na-stuck ta, Gage. Dua ka anak, gabantay.
Wala sa akon.
Ara di, pahabot sa'yo mo, Gage.
Uy, utok.
Take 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 note.
Unsa, unsa, unsa hindi na haw? Ang anak niya.
Ah, napindot.
Uy, taklob to.
Taklobon sa.
Guys, take note. Oh, I receive. I
I-take note. <laughs> Butalog ko, guys.
Take no, take noodles, take noodles.
Oh.
Lubugo ka ba diyan?
Lo, kadluko diri guys. Ay.
Ate,
Yun, masulong na!
Sin na siya.
at least may flashlight. Loy?
Wait lang, wait lang. Doon na siya, na siya. Hilom lang, hilom lang. Ari oh, may bala diri oh.
Ikaw ng kwadyer.
Asa, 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 asa.
Dark.
Asa, di ko kakuha!
Akala mo.
Reload, reload, reload. Reload natin siya mag i-open niya. I-open niya na.
Pakita na.
Bantay ka, dili mo na maigo, gauge, Brad, ha?
Okay, ginaabangan ko na gani, oh.
Take note guys, wala ko bala.
Mm. Pato to nag... Nagmukbang mis ano, ganyan talaga siya mag-burp.
Ako dala daw.
Wala, di ko ito na kagay na ba?
Ah?
Diya, kaya pa kamatna.
Kagapon, gauge.
Ayaw, gigil.
Kagapon, gignan, ta ka nga libre yun, ta ka ganana, ka lang sa mo.
Braj, asa siya, Braj?
Oo, kay lao gana, kay wala sila Jack.
Jack, oh, di, Jack. Basi ka ako maigo.
Dami ko tulog la bem bem.
Sorry, sorry.
Sige na, sige na, bre.
Sila Bam Bam. Nila Bam Bam.
Sure, oy.
Mm.
Ito, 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 ito.
Ay, ari, gidi, puta!
Ay!
Uy! Ako ang kita! Hindi ko na panay ko!
Ya,
Mana siya.
aw!
Yung mga anak din na duwa, oh, yung child na duwa.
Ay, napatay, napatay, napatay.
Ha?
Napatay.
Naigo ko.
<laughs> Visit kulbaan ako.
Buang!
Uy, abi ko masulod siya sa akon.
Ay, gulbang.
Gana ka ganyan no. Ganana ka. Gana ka.
Asa, asa ka, asa ka, asa ka.
Dito sa din, duwa niya ka anak dito.
Dua ka, anak?
Ay, itong duwa niya ka anak.
Sige.
So guys, take note, duwa niya ka anak, kambal, karibal. Okay? Asa?
Ang isa balik tiil.
Asa?
Ha?
Ito yung ka anak.
Ang isa balik T L?
Ay, dito.
Hindi ko kalakaw kay balik akong T L.
Mama ni pulo sa kong shotgun.
Uy, ara di ang kuwan niya, yung isa
Oh.
<laughs> Wala po doon.
ka Nescafe Classic.
Patay ka bala. So,
Susi naman guys.
Susi naman.
Eh, ikaw wala kay pusel.
Wala bala gani.
Ay.
Manul, abi na ang gulabi. Shotgun na balo eh.
Ato so. Igo ko na.
Manul.
Uy, naigo na ta kay. Pisaro di ka. Pili ka balay mo kailangan.
Di pa sila lubot.
Ang tulog.
Oh, okay na ka. Okay, bye-bye. Bye-bye. Ingon ko bye-bye.
Oh, pareho ka mo doon napatay.
Gani. <laughs> Gani, bye-bye.
Sabay ka mo na patay.
Magpamatay pud ko.
Hmm. Wala ka, Dave.
Oh, akong bala, ridre. Hihihihu. Guys, nalimtan ko. Asan na putang
Siguro wala pa ko man na ano guys, napayos mo T L. Kana surgery pa ka.
Git siya.
Darat eh.
Guys, may plano akong kadiliman.
<laughs> Sa prestong grandma. Pero iban man.
Guys, nawalang po sila, guys. Ambot.
Asa gali?
Nalimtan ko, gipang bala ni tanan.
Ano to? Waa.
Ha?
Waa.
Bibe.
Dirt.
Ambot, asa ko gibutang pusil?
Ambot, asa siya? Dura mo na.
To mamadan.
Ay, mamadan gid.
<laughs>
Nagad gali.
Mamadang.
Kailangan na ito ng susi.
Mamadang.
Jen Jennifer.
<laughs> Mamadang.
Sorry sa inconvenience na gahod.
Ano naging mo mo gauge?
Wala, uy.
Kamot mo, Gage. Kamot mo.
Gipin, pindot ko nang grabe.
Si Abroad, si Abroad.
Kamot mo.
Pila percent mo, Brad?
Kamot mo.
Hmm, Diri ka butang. Pila percent mo? Five.
Hmm. Hello guys, ginapan.
Badugay na to, ano ba't mo cellphone yun na?
Mm-mm.
Do mga three percent. Ay, char.
Ano may bala na po dre?
Oga. Pero ako nakakuha shotgun. Ay, katong pusil.
Hindi. Sa Samsung ko eh. Tawag mo pa na, pa five ano. Na, na magbalik pa may five pa nga percent.
Hindi, pangita lang guys. Tapos ingon sa akin.
Sure, ah.
Yung yung tawag mo gala.
Ay.
Pero, ba't na may five percent pa?
Mamadang. Yun, yun.
Ano ba kuya?
Mamadang.
Dudri man to. Oh.
Ano ba kuya mo?
So guys, take note ng agahod pa si Gideon.
Hala, ay.
Check lang ganin, check lang. No!
Uy! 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 Sunod! Nasa, Brad! Brad! Brad!
Gold, gold na change.
Di, friend.
Pwede, pwede di ka matupad.
Si Bini Mika.
Ay, ay, ay.
Kulay, ay, kasi itong pulang buhok sa Bini.
Si Meka.
Ah, Bini Mika.
Meka Lim.
Ay, suso.
Mini, mini, mini.
Sabay sa to? O ikaw?
Sagi, minin!
Uy, sa likod ko! Sa likod ko, Brad!
Ha?
Para man rin,
<laughs> Ulo, uy!
Hala, duwa ka, Brad! Duwa!
Siya ka baki.
<laughs> Salamat eh.
Isugid ko ni sa Play Store, oy, sa deli- ano, developer, duwa-duwa ang monster, maro.
Gani, dalawa gan.
Masige, duwa mo gid ba?
Wala, isa lang to. P D D I na.
Isa lang bitaw to, guys.
Isa lang man ang sa silang zero lang.
Ito, duwa lagi.
Butay.
Nag-glitch.
Mag Magat siya ang mga kumako na.
Siguro nag-hatch. Basta may hacker ba nag... Hello, dalawa na ko, bi.
Mm, hacker.
Tangay.
Huh?
Di paano ta ka-survive ba ni Gage?
Ah, sorry, sorry. Ay, ay, baba.
Nagalukana ang duwa o ay mao siguro ni.
Wow!
Asawa.
Nag-hatch ang bagong inak. Ay basi nang amo guro ni oh nagkuan nagdako. Paano ko magawa sini karon kung duwa-duwa gid?
Gano'n lang.
<laughs> Nambot gani.
Mayo.
Kung di naman makaya guys. So please leave a comment section.
So,
Char.
Don't forget to click the notification bell.
Please like.
Bye. Don't forget to click the notification bell.
click the
And subscribe.
subscribe to YouTube channel.
Subscribe to my YouTube channel. Click the bell icon.
Click the bell icon. Let's get started.
Let's get started.